A few moments later.
Siya nga sa ano, bok. Maganyan, no? Nagpo, ano sila?
Pwede na!
Pupugad.
Parang si ata nga yun.
Ang ganda, no? Parang may bubong, ano?
Hmm.
<laughs> Ay, magsusukitin mo yung mga, ano?
Kaya yung mga pugad.
Huwag mong subukan.
Pugad.
Masisira ang buhay mo.
Para makatay tayong bayawa.
Ano, kahit tatlong kilo lang.
Tangin mo hindi kagad ng may ano eh.
Stop it. Get some help.
Basta't meron, hindi sasabihin mo pang meron pang
Paano pag may laman? Talon, bok? Ah, gano'n. Nabubulabog, ano? Wala.
bago itong galing eh.
Diyan, ko, may sawa?
Oo, oh, butas na yun.
Eh, nahuli niyo ba?
Oh. Hindi.
Eh, eh.
Pero nahuli ko yung ano, yung ano, baka kamag-anak kayo.
Yung mag <laughs> kapatid, mag-anak ba?
Sana all.
Hmm.
Ayun, taas, oh. Ayun, parang may pugad yun, oh.
Ano, ano, saan tayo? Diyan, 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 sa babay.
<laughs>
Laki naman ang tinik ng haba. Kaya ano ah, ay matatalo sa pustahan eh.
Taas, hindi na kaya ngabot. Hindi na kaya sungkitin niya layo.
Eto po ay kalupaan nila. Malawak po yan, kalupaan po nila yan. Hindi po akin. Ah, huli lang tayo kahit mga isang sawa eh.
<coughs> Siya ba ba?
Sawa, bayawak, alimos, pusang.
Wala. Walang, walang aksyon.
Tatesting mo kapal.
Ito sa dito sa akin bag. Malaki.
<laughs> Ang lawak ng palayan ni Lolo David ito.
Oo. Ayan.
Eh, bigay ba sa kanila iba? Ako ba sila, oh. Papalas. Uwi na?
Kakain daw.
Oh, si ata nga yung...
Ampun! Saan yung dalawa ni Kikong aso? Ang bilis ano? Nauuna lagi.
Paano masabi?
Ano na mo? Nasa loob yun.
Maano akin eh.
Ayun, yun na. Oh, kulapag oh. Oh, may nahabol. Oh, nakakalaban na. Bayawak.
Bayawak kayo. Dumatago mo kayo.
<laughs> Dulas ang dahon ko yan.
Oo, tumulog yung tubig ng ibon. Hindi, may bayawak kayo. Dumatago mo kanina eh. Bayawak yung taas! Ano?
Sa taas, Bon! Pok!
Ah! Ah, kabati na nga. Ano, ano?
Takbo, takbo!
Ano sa taas? Oy! Tagpi! Tagpi! Ano sa taas na? Sa taas dun sa ano? Diyan sa...
Di inabutan. Pag sakbal ay kapos.
Dalawa ba yung talon?
Ay, ang isa na dito, bumalik.